So ngayon mga idol, kukuha na tayo ng uh, policeclearance. So dito, dito po yan sa ground floor ng loob ng Ayala Malls. So uh, dito po yan. Ah, malapit dito sa Robinson Supermarket. So let's go.
And so mga idol, punta lang po tayo sa number one. Hihingi po tayo doon ng uh, form para fill upan po ito. And pagkatapos po natin fill upan mga idol, balik po ulit natin sa step one para i-transfer po nila yung ating uh, pinill upan na form sa step two. So sa step two, step two pala mga idol, magbabayad na po tayo doon. Ayan, yan po yung step one and yan po yung mga ipe-present po ninyo. So mga idol, andyan po yung uh, payment two seventy-two po and yung mga requirements po kailangan ng barangay clearance. So dahil nakapagbayad na tayo mga idol ng two seventy-two, pwede na tayo para kunin yung N B I. So mga idol, uh, dito na po tayo sa final. So ko-confirm po natin kung tama yung ating uh, pinill upan and picture. And doon na rin po natin makukuha. That's it mga idol, nakuha na natin yung policeclearance natin.
Ayan, so we are back again mga idol. So nakakuha na tayo ng N B I, ah, ng policeclearance and uh, two hundred seventy-two yung binayaran ko sa policeclearance ko mga idol. And uh, bago kayo mga idol magpunta doon sa policeclearance para kumuha kayo, make sure meron na po kayong dala na barangay clearance kasi yun po yung requirements ni policeclearance or and uh, valid I D na residente po kayo dito po sa Muntinlupa or dito po sa Alabang. So that's it mga idol.